Ayan na. Naka-frame na po yung ating shower enclosure, tapos clear glass po yan. Ito yung pinaka-pinto niya. Dito. Tapos shower. May heater tayo dito. Inits. Ayun, bathtub. Ayan, naka-install na po yung ating water faucet. Tapos mayroon na tubig na may supply ng tubig po yan. One piece na water faucet po kaya lang. Saka yung lavatory. Ayan mga boss, nasa Caniguan Project na po tayo. Sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po Ate Aida. Malapit na po. Patapos na yung Dream House mo, yung project natin dito sa Caniguan, Masantol. Ayan mga boss, shoutout sa mga viewers natin tsaka mga subscriber na walang sawang nanonood sa ating munting vlog mga boss. So ayan, yung bakod. Plastering na lang po yung kulang dyan, yung pinagawa ni Ate Aida. Tinanggal yung dati. Kaya ngayon matibay na. Plastering na lang po. Tapos tinatambakan yung sa side. Ito, papipinturo na rin to. Ay mga pintor natin, wala pa. Baka sa susunod na lang po yung ano, bakod. Ay, yung tambak natin. Tapos naghahanda ng ano, pag-plastering dito sa bakod. Ayan mga boss, oh. Ganda na. Ano lang po, wall lamp. Lalagay dito ni Master. Tsaka yung mga downspout natin. Master!
Good morning, good morning mga boss.
Ayan si Master George. Electrician muna po siya. Electrician o electrician?
Electrician. Pass muna tayo sa alak, boss.
<laughs> Ito yung ano, yung bakod. Ayun, pinopormahan yung iba. Tapos tinatanggal naman yung forma dito. Ano lang, isa na lang po yung pinoporma na, no, dalawa. Lilipat yung mga forma. Tapos plastering na, tambak. Tapos yung water line natin, pwede na natin install yan.
Ayan mga boss, pinapalit ni Ate Aida yung mga central light natin. Tapos yung dito, nilagay natin dito sa ano, sa porch. Ayan. Binili po natin yan sa kay RV Ramos. Oh, shout out RV Ramos, yung mga ilaw po, mga drop light, tsaka center light, strip light. Ayan oh. Tapos yung TV console, ayan, may ilaw na po. Andun na lang po yung kulang dyan. Tsaka yung TV. Tapos yung drop light natin sa dining area. Ano po yung ano niya, yung ilaw niya. Yung mga bombilya nawawala po pero di natin makita. Nag-order na lang po tayo sa online. Bali 5. Yung kanyang ano, yung kanyang mga ilaw sa dito sa loob. Pero ito, kompleto po yung drop light natin dito sa Nook Bar. Ayan. Yung ref, dati nilang ref, ayan, nakalagay na po. Microwave. Ayun. Tapos yung oven. Yung mga ano, yung mga drawer, ayun, no, pwede na ilagay mamaya, tsaka yung ano, yung pull out kitchen basket. Ito. Ayan, gumagana na po yan, oh. Yung range hood. Naka number 3. Ayan, oh. Digital po. 1, 2, 3. Na Germania po. Yung brand na napili ni Ate Aida. Ayun, okay. Tapos ito po yung mga ano niya, glass. Doon sa drop light sa dining area. Tapos meron pa rin pong ano to. Meron pang ilaw to sa ilalim. So, T5 po gagamitin natin dyan. Ganda. Mamaya po lilinisin na po natin yan. Mga kwarto, yan, okay na. Mga anvil natin, ayan.
Alloy po yan. Black ang kulay ng ating mga handle sa mga closet. Yung CR pinalilinis ko na kay Bart. Ito si Bart oh. Para maayos na natin yung CR na.
Good morning po, mga boss.
Tsaka yung shower. Tapos mamaya daw si Boss Julius maglalagay na siya ng ano, shower enclosure dito. Toilet bowl yan. Tsaka yung lavatory pagka nalinis na po yan. Pagkatapos doon dito naman sa master bedroom lilinisin ni Bart. Bartolome. Itong CR dito. Ayan na. Center light. Tapos meron siyang dalawang ano, pin light tricolor na may kulay blue. Ayan na. Linis lang po tapos yung grills. Lalagay din mamaya yan. Tsaka yung mga handle. Ito, palilinis na natin din yan. Ayan mga boss, pinalalagay ko na kay Master yung mga downspout natin dito. Para mapinturahan na po. Bago siya maglagay ng wall lamp na para. Tapos yung gate mga boss, stainless gate. Ginagawa na ni Jason dun sa kanilang shop dito. Binigay ko na yung design at saka yung ano, yung sukat. Kung ano yung sukat ng gagawin nilang gate. Ngayon pupunta po tayo dun sa kanyang shop para tignan po natin yung ano, yung gate na ano, pinagagawa natin sa kanya. So ayan mga boss, punta muna po tayo kay Jason dun sa gumagawa ng stainless gate. Kay Jason. So ayan mga boss, nandito na tayo kay Boss Jason. Ito. Dito ginagawa yung ano, yung mga stainless gate natin. Ayan. Pineframe na po. Bali po ganyan yung ano, yung design niya. Tapos 2x3 po yung pinaka-frame niya by 2.0 makapal. Tig po ang ginagamit ni Boss Jason. Ah, Boss Jason, good morning.
Morning.
Bali ito ano lang to. Ito
Yan ang model ngayon.
dati kasi yung ano, yung design natin puro siya ano, stainless. Ngayon kung gusto ni Ate Aida, ready siyang mag-revise ng ano design dito.
Sasuggest natin. Sasuggest natin, tsaka maganda to.
Ah.
Modern.
PVC.
WPC planks.
WPC glass po to. Kung gusto niya, ano. Pero pag di siya magre-revise, yun lang dating puro ano, stainless dito.
Katulad lang yung ano, stainless na play sheet. Pag pinukpok ng bata, wala na.
Ala, ito pag ano sila ito, pwedeng tanggalin.
Oo.
Pwede tayo mabili ng ulit. Ng ano, iba. Ayan po. Bali po ito yung sa ano natin, sa service gate. Tapos yung ano, ayun, naka ano na yung, nakaputol na po yung mga gamit niya. Yung pinaka main gate natin, ito. Ayan oh, makapal. Ang bigat. 2.0 yung kapal. Ang bigat na. <laughs> Pero matibay. Bali ito, dun sa ibang project mo. Ito.
Sliding.
2.0 din to, Boss Jason.
Frame niya, 2.0.
304. 304 po yung ano, yung halos ginagamit ni Boss Jason sa mga ano natin. Sa mga stainless. Yan, nasa Caniguan project naman po tayo ulit. So, nagtatambak si Marco.
What's up?
Tambak doon sa giniba natin ano, bakod. Ayun mga downspout ni Master, okay na. Ito, plastering na sila dito.
Alam niya man
Si Raymond. Kulang ito ni Raymond. Tambak pa kulang niya.
Kulang eh.
Kulang, mga isa pa. Isa pang ano. Isa pang elf doon. Dito pala yung ano natin mga boss, yung gumagawa ng sliding. Si Boss Julius. Ayan.
Kapal pa muna eh.
Nilalagay yung screen ni Boss Julius.
Katipid kong 1-2.
Ah, Boss Julius.
Boss, good morning.
Ah. Bago na naman yung kasama ah.
Siyempre.
Wala si Mr. Cool.
Wala na, boss. Full na siya.
<laughs> Ito, ano pangalan to?
John Rudolph.
John Rudolph, no?
John Rudolph. Pampasko, boss.
<laughs> John Rudolph ang pagmahal. <laughs> Ayan. Bagong kasama naman ni Boss Julius.
Bagong
Tapos dito, i-frame na rin yung ano dito. Yung shower enclosure. Grabe pang kalat. Mamaya kasi palilinis, mamaya ako palilinis yan eh.
Pasko na, boss.
Tapos ito sa CR dito. Oh. Yan, nakapaglagay sila ng ano, no? Ng frame dito sa shower enclosure.
Water closet natin mga boss, ayan. Dinala natin para ma-install na sa mga CR. Kasama ni Bart si ano, si Mark.
Oh. Check pere.
Anong height mo, Mark?
6 flat.
6 flat. Ano master, pwede ito sa basketball o sa Alpha Dakma?
Alpha Dakma, boss.
Pahaba yung kamay.
Pare.
Yun.
Ganito na mo kete. Lalo again.
Mabigat, mabigat.
1, 2, 3. Gini, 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 gini.
Alalay lang. Yan. Okay, diretso.
Sige, step. Step lah.
Tingay.
Ito yung frame natin dito. 2x3 na frame na tubular aluminum. Tapos yan, pwede natin install din yung mga water faucet yan. Yung screen natin, okay na yan. Yun na lang grills. Tapos dito, ay may silicone na to. Silicone na. Tapos pwede natin lagay yung shower. Ito, 304 stainless steel shower. Ano po to? RB Ramos din po, nabili natin yung shower sa Lagundi, Mexico. Mas mura po doon. Tsaka suki na natin. Kung may diferensya, pwede na natin ibalik sa kanya. Mas maganda yung doon tayo bibili kay RB Ramos, kay Boss Mac. Ayan o. Lagay natin doon. Pagkatapos ni Boss Julius tayo naman ang gagawa doon. Okay na mga boss. Yung shower. Tapos yun naman sunod natin yung water closet dito. Para mamaya tsaka yung lavatory. Tapos try natin kung papasok yung tubig dito. Meron siyang gate valve sa likod. Naka-off po siya kaya wala pang tubig dito. Lagay muna natin yung water closet tsaka yung lavatory. Tapos dito sa master bedroom yung CR. Yung lalagyan nilang shower enclosure. Oh, Jeffrey! Di pala si Jeffrey, oh. Shout out, Jeffrey Aquino. Tinitignan yung mga installer natin ng ano, aluminum. Si Boss Julius. Oh, Jeffrey. Ano masasabi mo, Jeffrey?
Ipandilwan.
Ayos, maraming nagkakandilo.
Shoutout sa cellphone
<laughs>
Sabi ano bandido ko.
ko, amo. Shoutout sa kumuha ng cellphone ko, amo.
Sabi ng cellphone ko.
Boss, pare, yari ka na salamin ng bayo
Wala cellphone ko.
Ya?
Padi na mag-request siya, padi na rin.
Ah, ali keni ya, keni ya mandilo, keni bathtub. <laughs>
Tayo na naman eh, talipag mo na, no?
Ayan ah. Naka-frame na po yung ating shower enclosure, tapos clear glass po yan. Ito yung pinakapinto niya. Dito. Tapos shower. May heater tayo dito. Inits.
Shout out sa kumuha ng cellphone ko.
Ayun, bathtub. Nalagay natin yung kanyang ano dito, faucet. So pagkatapos ng mag-grout ni Bartolome. Water closet naman po ilalagay natin mga boss. Ito. One piece ang water closet natin. Isa sa master bedroom tsaka dun sa common CR. Tinanggal muna namin yung PVC, so mahaba po. Tapos tanggalin mo yung ano Bart, yung mga ano, mga karton ng mga water closet natin. Tapos mga boss, nakita na namin yung mga ilaw dito. Ayun, yung nawawala. Na ano lang mga boss, na misplace lang. Yung ilaw dito sa ano, sa dining area. Master, ito ang nawawala. Nakita na.
Nakita na.
<laughs> Si Jennifer.
Walang.
Nawawala si Jennifer.
Ito. Yan. Ano po siya?
Bumalik ka na sa akin.
Warm light po. Ilang watts to? 4 watts po. Ayan. Ito. Lalagay natin dyan. Tapos, yung kanyang bulb, ano, glass. Ito, yung glass niya. Kompleto na po. Lagay natin ngayon ba? Habang inaano ni JR yung mga water closet mga boss.
Lako ko na ito.
Ayan, nalagay na natin. Yung nawawalang ilaw. <laughs> Ayun!
Nawawala si Jennifer.
Ano pala mga boss?
The missing light.
Daylight pala. Hindi siya warm. Kaya nawawala. Nawawala si Jennifer na. Tapos yung kanyang ano, glass naman lalagay natin.
Nawawala.
Ito. Unboxing.
Unboxing.
Unboxing sa mga water closet natin.
Lagay na namin yung may kuryenteng
Parang balikbayan ah. <laughs> Tapos si Master, yung anamang
Ay, boss! Nawawala si Jennifer!
pull out kitchen basket.
Yung yata yung Jennifer.
Ayan, yung order natin sa ano, sa Shopee, ika-cancel na lang po natin. <laughs> Ito na namang glass ang lagay natin mga boss. Ayan na, para doon. Ayun. Nalagay yung kanyang glass mga boss. Tapos, ayun. Ganda. Okay na.
Ito pare, hindi na mawawala to ha. Naka ano na,
Nakasabit na.
tapos naka kulong na sa glass. Hindi na po mawawala yan mga boss. <laughs> Ayan. Nakabartolina na. <laughs> Okay. Ito, meron na rin ano to. Cove sa ilalim.
Ay, kaya yakapin.
Yan, may ilaw yan, mga master. Dito, wala pa yung ano natin, yung mga T5 natin cove that in order ko pa, baka bukas daw. Doon
Suwabe.
kukunin. Yung muna may ilaw. Ito, nakatanggal na yung ano, yung box ng ating water closet. Pwede nang install dito. Common CR yung isa. Halos parehas lang po yan, no? One piece. Ayan, naka-install na po yung ating water closet. Tapos mayroon na tubig na, may supply ng tubig po yan. One piece na water closet po, ayan na. Saka yung lavatory. Ayan. Tapos yung bidet, okay na rin. Ayun. Lavatory, okay na rin po to. May supply ng tubig yan. Ano lang po yung kulang dito, yung handle at saka yung kanyang touch screen na, ano, na mirror. Hindi pa po natin nabili. Baka next day na lang po natin mabili yan. Kay RB Ramos. Lahat po yan kay RB Ramos po natin binili. Water closet tsaka yung mga ilaw. Ano lang po, yung sliding ano, sliding door dito. Ang hindi pa nalagay ni Boss Julius. Baka next day daw ilalagay na. Ito, kwarto. Yan. Yung handle okay na yan. Kulay black. Tapos dito. Next day na lang po yung water closet natin kasi nag-grout pa si ano, si JR dito. Tsaka nilinis pa. Ito yung shower enclosure, yun ng water closet tapos lavatory. Ayan. Wala pa pong ano yan, wala pa yung kanyang cove light. Baka next day na mailagay yan kasi abala tayo sa mga gumagawa kanina, sina Boss Julius. Baka next day na.
So yan, malinis na po. Center light. Ayun, no? Ganda. Tricolor po yan. Tapos yung ating TV console. Meron na rin ilaw yan, oh. Ayan, nagbibihis na si Ate Maria dito sa sala. Kasi may misa daw mamaya dito. Doon sa labas yung misa. Tapos meron siyang hinahandang ano, hinahandang merienda sa tapos ng misa. Ayan, oh. Palabok at saka pansit canton. Meron pang puto. Yung kitchen natin. Ayan. Ayun. Gumagana na. Touchscreen po siya. 1, 2, 3. On off. Ayun. Off mo yung ilaw, okay? Mga ando na lang po yung kulang. Ito yung tiles nalagay na. Pull out kitchen basket. Ilalagay po yung kulang. Tapos yung kanyang, ayan, oh, cutlery tray. Ayun. Ang ganda. At saka yung faucet dito. So may alo pa si, ano, si Arnel, ah. Arnel, marami-rami pa yan, ah. Ayan mga boss, katambakan na yun dito. Tapos plastering ni Mark. Mark Anthony. <laughs>
What's up?
Tapos flooring po yan. Tapos nosing yung mga ano, yung mga poste. Ayan sa likod. Ito na plastering na po rin dito. Tapos yung sanitary natin, diretso siya doon. Gawa tayo ng manhole doon. Catch basin. Ito, naka-ready na yung pagmimisa ni Father dito. Ayan na. Tapos naglinis na si Ate Maria. Nagpapump muna ano. Para yung mga bisita niya mamaya, malinis tignan. Ito, tatanggalin na mamaya to. Uuwi na natin itong ating table.
Ang ganda. Malinis na. Ayan, naglinis na si Bartolome. Tapos nilang TV. At saka yung mga ilang outlet, tsaka blinds. Baka next day pwede nang maglagay ng blinds si Ula Blinds dito. Si Ula Blinds po yung mag-install ng ating blinds dito sa Caniguan Project.
Tatayin tayo na kasi, Mark. Tayo mag-surrender na ako.
Okay, yan mga boss. Yan po yung update natin dito sa Caniguan Project. Ayan. Konting-konti na lang po.
150, mama.
So yan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Caniguan Project update. Alright, God bless po.